Nagmamantikang laing ba yung gusto mo? Tara, madali lang pong gawin yan. 1/4 kilo na pork liempo yung gamit ko rito. I-stir lang po muna natin mabuti. Sa pinakalumabas na mantika, dito na po natin gisahin yung sibuyas at luya. Pwede rin po kayo rito gumamit ng bawang. Gisadong bagoong na yung gamit ko rito. Kung sakaling hilaw pa yung gagamitin nyo, gisahin nyo lang po ng mas matagal. Maglagay ng coconut milk, nasa 4 cups po ito. Ito po yung pangalawang piga, may halo na po itong tubig. Kapag kumulo na, hinaan na lang po yung lakas ng apoy sa medium-low heat. Then ilagay na po natin yung nahugasan po nating gabi. Tuyo po yung gamit ko dito. Optional lang po yung paglalagay ng pinakalaman ng gabi. 30 minutes pong pakukuluan, huwag po munang hahaluin. Then after nyan, pwede na po natin itong galawin. Saka po tayo rito maglalagay ng ating coconut cream or ng ating kakanggata. Nasa 8 cups naman pong kakanggata yung aking gamit dito. Lutuin sa mahinang apoy hanggang sa ito po ay tuluyan ng magmantika. I-adjust yung lasa depende na po sa inyong preference. At yung paglalagay rin po ng sili, optional na lang din po ito. Kayo po, anong sinasahog nyo dito? Pwede nyo rin pong i-share yung mga pamamaraan nyo ng pagluluto po ng laing. Nasa 2 oras po yung pagluluto ko dito pero sulit na sulit naman dahil napakasarap po at nagmamantika po talaga itong ating laing.
Cooking with Easy, Mix and Cook.
Halagang 45 pesos na tokwa, kakasya na sa pangpitong tao. Napakamura, napakasarap. Tara na po at umpisahan na natin lutuin ang ating sisig tofu. 10 pirasong tokwa hiniwa sa gitna, then nilagyan po natin ng pampalasa, paminta at isang piraso lang pong powdered seasoning. After po nating prituhin, ihanda naman po natin yung ating sauce. Paghalu-haluin lang po yung ating toyo, 3 tablespoon. Yung ating liquid seasoning, 3 tablespoon rin po. Gagamit rin po tayo rito ng calamansi juice, 2.5 tablespoon, asukal, 2 teaspoon, mayonnaise, 1/4 cup, at yung kalahati lang po ng lata ng liver spread, nasa 42 grams lang po ito. I-mix lang mabuti, then mag-umpisa na po tayo sa pagluluto. After po nating ma-melt yung ating 2 tablespoon ng butter or margarine, mag-isa po tayo ng bawang at sibuyas. Then, ihalo na po natin yung ating piniritong tokwa. Gisahin po saglit bago po natin idagdag yung ating ginawang sisig sauce. Haluin lang po at lutuin ng nasa 3 minuto bago po tayo magdagdag ng sili. Optional lang po ito kung gusto niyo pong may sipa ng anghang. Lutuin na lang po ng nasa 2 minuto pa at budburan po natin ito ng ating dahon ng sibuyas. At heto na nga po yung ating napakasimple na ngang gawin, napakamura pa, pero napakasarap na sisig tofu. Ginataang puso ng saging na nagmamantika.
After mahiwa ng puso ng saging, lalamasin lang po natin sa asin para matanggal po yung mga dagta. Then hugasan po natin mabuti. Sa pagsasangag po ng dilis, hindi po tayo rito gagamit ng mantika. Sangagin lamang po sa katamtamang lakas ng apoy. Kaunting mantika, magisa lang po tayo rito ng bawang, sibuyas at kaunti rin pong luya. Optional na lang po yung paggamit ng karne, nakadepende na po ito sa inyong preference. Kapag gisado ng mabuti, maglagay po tayo rito ng mga pampalasa katulad po ng paminta at asin. Optional lang din po yung paglalagay po ng sili. Then ihalo na po natin yung ating 8 tasa ng pangalawang gata, takpan hanggang sa ito po ay kumulo over high heat. Kapag kulong-kulo na, ihahalo na po natin dito yung ating puso ng saging. 1 kilo nga po pala ito. Haluin lang po mabuti, then tatakpan lang po uli. Hinaan na lang po yung lakas ng apoy sa medium-low heat hanggang sa tuluyan pong maiga yung ating pangalawang gata bago po tayo maglalagay rito ng ating pinakakakang gata. 6 na tasa naman po yung ating kakang gata, then pakukuluin lang po natin itong mabuti bago po natin ilalagay yung ating nasangag na dilis kanina. Tikman yung lasa at i-adjust, depende na po ito sa inyo. Then over low heat lang po, pakukuluan po natin ito hanggang sa tuluyan pong maluto yung puso. At the same time, magmamantika na po ito.